Direk Jojo naglabas ng ilang kaganapan behind the scene taping ayuda. First time nilang mas nakilala ang KimPau, pero yung kabaitan walang katumbas. Marami rin ang mga chika sa set na sandamakmak na pangbubuking. Ayan ang kagandahan sa mga team Alibi. Palaging ready na maglabas ng ayuda. Ang chika, mag-asawa na ang dalawa. Nasa iisang tent at kapag nasa resort, iisang hotel room. May basbas kasi ang mag-asawa. Samantala, sa paglabas ng trailer ng new series nila, top 1 trending ito nationwide, as in napawaw ang lahat sa bagong karakter ni Kim Chiu. Mas tinaasan ang standard sa pag-arte. Kung inakala ng iba, ang Linlang ang pasabog na project ni Kimmy, mahihigitan pa pala ng The Alibi series. Maganda din talaga kapag umalis ka sa comfort zone mo. Kakaibang karakter, napapanahon. Napakahusay din ni Paulo bilang Vincent Cabrera. Swak na swak talaga ang KimPau. Hindi binigo ang fans, bagong aabangan na naman. Ayon nga sa mga komento, okay na okay po, napapanahon ang story dahil sa hirap ng buhay, marami ang katulad ni Stella na kapit sa patalim para lang mabuhay ang sarili at pamilya, lalo't higit sa lahat pag hindi nakapag-aral dahil sa hirap ng buhay. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento mula sa fans o supporters. Excited na ang lahat sa The Alibi series. Sandamakmak na papuri mula sa mga supporters.